Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin na sa final at third reading ang Universal Social Pension, ang pagbibigay sa lahat ng senior citizen sa Pilipinas. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, hit notification bell para square mga susunod kong video update. Let's Universal Social Pension para sa Pinoy Seniors o sa third reading. Nagkakaisa ang Kamara ng mga Kinatawan sa ikatlo at huling pagbasa ng panukalang nagbibigay ng Universal Social Pension na nagkakahalaga ng hindi bababa sa limandaan sa mga senior citizen. Nagkakaisa ang Kamara ng mga Kinatawan sa ikatlo at huling pagbasa ng panukalang nagbibigay ng Universal Social Pension na nagkakahalaga ng hindi bababa sa limandaan sa mga senior citizen. Inaprubahan sa plenary session Martes ng gabi, ikadalawamput isa ng Mayo sa lakas ng dalawang daan at tatlumput dalawang affirmative votes ang House Bill, H B ten four two three o ang iminungkahing batas na nagbibigay ng social pension sa mga senior citizen. Walang natanggap na negatibong boto o abstention ang panukalang batas. Nilalayon nitong amyendahan ang Republic Act seven four three two gaya ng sinusugan, na pinamagatang "An Act to Maximize the Contribution of Senior Citizens to Nation Building, Grants, Benefits and Special Privileges and for Other Purposes." Ang Seksyon one ng H B ten four three two ay nagsususog pa sa Seksyon two ng R A seven four three two bilang sinususugan, partikular na banggitin ang buwanang stipend sa ilalim ng mga probisyon ng tulong ng pamahalaan. Ang mga senior citizen na dati ay hindi itinuturing na indigent ay may karapatan sa isang buwanang stipend na nagkakahalaga ng hindi bababa sa limang daang piso sa bisa ng batas na ito, binasa ng panukala. Sa kondisyon, sa loob ng limang taon lahat ng senior citizen ay may karapatan sa isang universal na social pension na katumbas ng buwanang stipend na hindi bababa sa isang libo anuman ang anumang iba pang benepisyo ng pensyon na maaari nilang matanggap mula sa ibang mga tagapagbigay ng pensiyon, sa kondisyon, higit pa, na maaaring talikuran ng sinumang senior citizen itong universal na social pension, dagdag nito. Ang mga mahihirap na senior citizen ay tumatanggap na ng isang libong buwanang social pension. Sinasabi ng panukala na ang Department of Social Welfare and Development, D S W D, ay dapat sa konsultasyon sa Department of Budget and Management, D B M, gayon din sa iba pang stakeholder, suriin at kung kinakailangan, ayusin ang halaga ng Universal Social Pension kada dalawa taon pagkatapos ng buong pagpapatupad ng batas na ito. Ang pagpapatupad, pamamahagi, at pamamahala ng social pension ay dapat ilipat mula sa D S W D sa National Commission of Senior Citizens, N C S C, sa loob ng hindi hihigit sa tatlong taon mula sa bisa ng batas na ito, dagdag nito.
Ang universal na social pension para sa mga senior citizen ay dapat idagdag sa mga regular na appropriations ng D S W D sa General Appropriations Act, at pagkatapos, sa N C S C, sa ganap na paglipat ng pagpapatupad, pamamahagi, at pamamahala ng social pension. At muli please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.